Okay, ayun, good day ulit sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gusto matuto ng mga konting DIY when it comes to ebike, motorcycle appliances, and then meron din tayong konting electronics dyan. Ayun, nandito ngayon tayo sa tropa natin dito sa San Lorenzo Ruiz, and then ayun yung ebike natin, no? At yun, i-share ko lang sa inyo na isang mabilisan para doon sa mga customer natin na bumibili ng battery, okay? Most especially kasi pag bumili tayo ng battery, customer, eh, pinapa-install na natin. So dito kasi mga ka-DIY, etong battery sayang kasi magto 2 weeks pa lang tong battery na to. And then eto, yung battery na ito in order, and then yung may-ari na mismo yung nagkabit. Okay, tignan natin na isang mabilis kasi ang nangyayari daw dito mga ka-DIY, eh kada kinakabit niya raw, eh pumuputok daw yung fuse. So dahil nga pumuputok yung fuse, ang naiisip namin dito may problema yung kanyang wiring o kaya may problema doon sa controller, kasi pag sira yung controller, isa sa pwedeng dahilan yun ay putok ng putok yung fuse pag pina-plug in yung power. Pero dito mga ka-DIY, ito yung napansin natin dito. So eto na, binuksan na natin kasi share lang natin sa inyo na isang mabilis. So ito sayang ano, ang nag-install nito yung mismong may-ari na lang yung bumili at hindi na pina-install. So ayan, kung titingnan natin dito, etong isa na to, lobo na kasi to mga ka-DIY, ayan oh. Ayan, okay, tayo, kung mapapansin nyo, lobo na siya dyan. Ayan, pati kabila, ayan, corrugated na siya, ibig sabihin, mataba na to mga ka-DIY, tumaba na yan, oh. Tapos dito, ayan, oh, mapapansin natin, nagbukahan na siya. O ayan, ang nangyari dito mga ka-DIY, eh, putok ng putok kada yung fuse mo, putok kada sinasaksak daw nung may-ari etong power cord. Okay? At dito mga ka-DIY, isang mabilis lang, ang nakita ko agad dito na issue is baliktad or meron ditong mali. Kung titignan nyo, pag baguhan lang kayo, isipin nyo tama eh. No? Kung mapapansin nyo, red, blue, tapos dito red, blue, black, wire, black, tapos dito red, tama naman siya. And then eto okay lang to kasi traveler lang to isa na to eh. O jumper lang tong isa na to. Ito tama, eh dito tama, dito tama, pero pagdating dito mga ka-DIY mali. So dapat ito kasing dalawa na to, magkabaliktad kasi to eh. So mali yung kanyang connection. So ibig sabihin, etong red na to, dito to dapat sa kabila. Yan. So pagbabaliktarin na natin yan.
Okay, so yung mga ka-DIY, binaligtad na natin, no? Kung mapapansin natin yung red dito sa blue and then yung black dito sa red, no? Pero yung iba tama naman. Then testerin natin kung may power na siya. Power. Baliktad. Testerin natin. So ayan mga ka-DIY, meron pa siyang 51 volts. Okay. So ayan mga ka-DIY, dahil bago nga yung battery na to, kahit na nagkaganito na to, medyo lumobo na siya, eh malaki pa rin potential na pwede pa rin to. Mapapakinabangan pa rin to. Kaso nga lang, syempre yung hindi natin alam yung performance nito, mababawasan na kasi na-over na to eh, kumbaga eh. Naglobohan, di natin alam kung ano yung nangyari dito. So ayan mga ka-DIY, hanggang doon na lang, no? At masasabi ko lang sa mga customer, pagka medyo hindi nyo kabisado yung pagkakabit ng battery, even though basic lang to sa mga technician kung tutusin, pero yun, pag di mo kabisado yung pagkakabit, mas mainam magbayad ka na lang at pakabit mo na lang doon sa mga technician na nagkakabit ng battery para at least mabawasan yung aberya. Sa halip na makatipid ka, mapapalaki pa kasi yung gastos mo. Okay, so hanggang doon lang mga ka-DIY. Maraming salamat. Thank you.